Walang balak ang ating militar na makipag-usap sa counterpart nila sa China sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sinabi yan ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa pagdinig ng Senado na dinaluhan din ng sundalong naputulan ng daliri sa huling resupply mission. Para sa ibang detalye, nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños. Maeanne, ano pa ba yung mga sinabi dyan sa hearing?
Yes, Ruth, magandang hapon sa iyo. Humarap nga sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations itong sundalo na naputulan ng daliri sa huling insidente ng pangaharang at pangaharas ng Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. At ayon mismo kay Philippine Navy Seaman Jeffrey Facundo, naniniwala siyang hindi aksidente ang nangyari. Malinaw daw kasing sinadya ng China Coast Guard na harasin, buntutan at palibutan ang resupply boats ng Pilipinas. Tingin ng seaman, gusto ng CCG na sindakin ng Pilipinas para matigil lang resupply mission sa BRP Sierra Madre. Bukod sa pangharas, pinadala na rin ng China Coast Guard ang pinakamalaki nilang Coast Guard ship sa may Ayungin Shoal. Ayon naman kay Defense Secretary Gibo Teodoro, walang balak ang militar ng Pilipinas makipag-usap sa militar ng China kaugnay ng issue. Paliwanag ni Teodoro, wala raw siyang nakikitang good faith mula sa parte ng China para magkaroon pa ng diskusyon ng ating mga military. Pero tanong ni Senator Imee Marcos, di ba niya nakikitang mainam itong gawin sa panahong ito? Inihalimbawa pa ni Senator Marcos ang ginagawa ngayon ng Amerika at China na pag-uusap. Pero Ruth, nanindigan si Teodoro na siya mismo hindi confident na pumasok sa military-to-military discussion sa China. Ruth?
Maeanne, una nang sinabi ng Coast Guard na natagalan itong medical evacuation kay Jeffrey Facundo. Umabot ata ng ilang oras pa yan. Anong paliwanag dyan?
Oo, alam mo, nasita ng mga senador yan kanina, Ruth, kasi parang pumapatak na around 6 or 7 a.m. ng June 17, putol na yung daliri ni Philippine Navy Seaman Facundo. Pero nagawa yung medical evacuation ng alas 11 ng gabi. Ang paliwanag dyan ng sundalong naputulan ng daliri, sabi niya, tinry nilang magkaroon agad ng medical evacuation para siya ay magamot, pero nabutas o binutas din ng Chinese Coast Guard yung rubber boat na sasakyan nila. At ang tanong ng mga senador, nasaan yung Philippine Coast Guard? Bakit hindi kayo agad tinanong? Sabi ng Philippine Coast Guard, present sila, pero sa sobrang tensyonado ng sitwasyon, natagalan sila, kaya nagawa yung mismong medical evac around 11 p.m. pa ng gabi. So that's more than 12 hours too.
Nagpapatuloy pa ba itong hearing, Maeanne, or may susunod pa?
Nagpapatuloy ang executive session. Kasi nauwi sa executive session na itong hearing na ito, Ruth, dahil ang dami pang tanong ng mga senador na sadly, sabi nila na Secretary Teodoro, hindi pwedeng i-discuss kasi it would entail yung ating mga present strategies pagdating sa West Philippines.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.